Araw po, si Dr. Willie Ong ito. Ngayong araw, meron ako magandang tips para sa inyo tungkol po sa sakit sa katawan. Matatawag natin itong sakit ng bayan kasi halos lahat na nakikita ko may problema, masakit ang likod, balakang, masakit ang paa, binti, hita. Kadalasan po ang dahilan nito, merong naiipit na nerve dito sa may balakang natin. Ituturo natin yung mga stretch at lunas po rito. Ito po ang kadalasang dahilan kung bakit sumasakit ang paa natin. Oo. Hindi po ito lagi ang dahilan, pero kadalasan ito nangyayari. Ang tawag natin dito, piriformis syndrome. Ang piriformis po, meron siya isang muscle dito sa may puwet natin. Ito pong kulay orange. At pag tumitigas, sumasakit po dito sa may paa natin, sa hita, at dito sa may binti. Ito po ang sciatic nerve natin, no? Mula sa likod, papunta yan dito sa paa tuloy-tuloy. Kaya minsan may diferensya sa buto, sciatica tawag doon. Pero yung tinuturo ko sa inyo, kadalasan tumitigas lang yung muscle, itong piriformis, sa may balakang, sa may puwet, kaya naiipit ang sciatic nerve. At pag naipit to, may parang kuryente, namamanhid, pag matagal nakaupo, namamanhid, at itong sa may binti hanggang dito sa paa, umaabot po yan. Ito yung kanang bahagi ng piriformis muscle, pinalaki yan. Ito balakang natin. O, ito yung pinakapuwet natin. Tapos dito yung sciatic nerve, nakita nyo na sa ilalim. Kulay yellow siya. Tapos ito nga, pag tumigas itong muscle na to, maiipit niya to at mamamanhid at sasakit ang paa mo, parang kinukuryente. Ano gagawin natin? Ito muna yung mga dahilan na bakit nagkakaroon ng problema. Sobrang tagal nakaupo. Ayan, no? Pag sobrang tagal tayo nakaupo, naiipit itong muscle natin at yung sciatic nerve. Ayan, no? Sumasakit ang likod hanggang paa. Matagal nakaupo sa kotse. Ayan, matagal nagda-drive. O kung minsan naman sobrang tigas ang upuan. Kaya ang tip ko nga, kung meron kayong ganitong problema, magdala kayo ng kutsyon para at least meron kayo uupuan na malambot. At meron po ako magandang tip para sa inyo. Ito po, pakita ko sa inyo. Dati, makapal ang wallet ko at nilalagay ko dito sa likod. May tinatawag pong fat wallet syndrome. Pag makapal wallet nyo, marami kayong papel. Kahit walang pera, kung puro papel, maiipit ang sciatic nerve. Kasi ito nga, inuupuan niyo yung wallet nyo, kaya sumasakit yung paa nyo. Kaya ang ginawa ko, nagpalit ako ng manipis na wallet at nilalagay ko sa harap. Mas hindi pa mananakaw at hindi maiipit yung sciatic nerve ko. Okay?
At ang treatment natin dito, nandito po sa baba, papamassage natin para lumambot yung piriformis muscle. Merong marunong mag-massage yan eh. Minsan sa bulag, marunong sila mag-massage yan. Pag naluwag na yan, tuturuan ko kayo ng stretch. Ito po yung gagawin yung stretch ha. Dalawang stretch ang napakahalaga. Hihiga po tayo. At kung ang masakit ay itong kaliwang paa, itong kaliwang namamanhid, masakit, yan ang i-stretch natin. Kukunin yung tuhod at i-stretch papunta sa kanang balikat. So, kaliwang tuhod, nakapoint sa kanang balikat, yan ang stretch. 15 seconds. 15 seconds gagawin, i-stretch mo. Unang stretch, baka hanggang dito lang. Ulitin mo ng 15 seconds, aabot na mas malapit. At pangatlong beses, ulitin ng 15 seconds, mas malapit pa sa balikat para ma-stretch itong piriformis muscle at lumuwag yung ipit sa nerve. Pagkatapos niyang first stretch, ito po second stretch. Madali lang naman to. Humiga, mag-D4, okay? So pag naka-D4, hawakan yung binti nung kaliwa at hilahin papunta sa iyo. Pag ginawa nyo to, itong paang naka-D4, itong kanang paa, ay mahihila. So itong kanang bahagi ng puwet natin, mahihila yung muscle, yung piriformis muscle. May stretch din siya. Pag na-stretch siya, hindi na niya iipitin yung nasa yung muscle. So hindi na siya, luluwag na siya. Okay? So tandaan lang po, kung sumasakit ang balakang ninyo, sumasakit ang paa ninyo, huwag masyado upo na matagal, malambot na inuupuan, kahit sa kotse, lakad-lakad, stretch, stretch. At kung may oras, at least twice a day, itong dalawang stretch ng piriformis muscle, naiipit yung sciatic nerve, kaya sumasakit ang inyong paa. Huwag rin ito papatagalin kasi kung madalas sumasakit, mamaya masira pa yung nerve natin. Ha? So ito po yung lunas at ginhawa para sa bayan natin. God bless po.